So magandang hapon po mga kaondago. So sa hapon na ito, ipapakita ko po sa inyo yung newly customized blade na mga gawa namin dito sa New Bataan Blacksmith Shop sa may Davao de Oro na probinsya. So ang mga blade po namin ay gawa siya sa molye. Good quality of molye po. Tapos yung kanyang scabbard or kaluban o lalagyan ng itak, ang kahoy na gamit namin ay yung matibay, yung Narra Wood. Tsaka yung handle niya, yung hawakan is Narra Root Wood po. So ito po yon. Meron tayong 7 blades na bagong gawa. Ipapakita natin ngayon ang una. Ito yung blade number 1. Ayan mga ka-ondago. Ito yung blade number 1. Ayan. So ito yung handle niya. So meron siyang disenyo, dragon ba or snake, ganyan. Basta maganda siya. Meron siyang design. So ito po yung kanyang body. Ayan. So sa loob po, ito po yung forma ng kanyang blade. Ayan. Ito yung blade number 1. Blade number 1. Lalagyan, tapos ito yung kanyang handle. So isusukat natin to kung ilang inches yung blade niya at saka yung kabuuan blade to handle. So sa blade length niya, nasa 12 inches po yung blade length ng blade number 1. So kung blade to handle naman, yung kabuuang sukat niya, tingnan natin, i-check natin. Nasa 19 inches po yung kabuuang sukat niya, blade to handle, 19 inches. Ito po yung blade number 1. Ayan. For sale po ito mga ka-ondago. Ayan. Mag-inquire lang po kayo or message me directly. Mag-comment lang po kayo or follow my Facebook page, Bindo Farm Tools. Doon po kayo mag-message. So ito yung blade number 1. Ayan. So next tayo sa blade number 2. Ito po yung blade number 2. Ayan mga ka-ondago. Ito yung blade number 2. Ayan. Kung makikita nyo, ito yung kanyang body. Ayan, sa likuran. At saka sa front, yung handle niya, ito po yung handle niya. Ayan, meron siyang disenyo, either para siyang yung statua o statue. Ayan. So, Narra Root Wood yung handle niya, tsaka Narra Wood. Ayan. So, ang blade niya, ganito po yung blade niya sa loob. Ayan. Blade number 2 po ito. Same Narra Wood yung materialis at saka molye. Oil quench po ito. Yung subo niya, oil. Hindi po yung water quench. Ayan. So, ito na po, ay susukat natin yung blade length niya. Nasa 18 inches po yung blade length ng blade number 2. 18 inches. Pero blade to handle tayo sa kabuuan, nasa 25 inches yung blade to handle. 25 inches po yung blade number 2 kabuuan. Ayan. Next tayo sa blade number 3. Ayan.
Ayan yung blade number 3. Ayan po yung kanyang design. Ayan. Ayan. So, this is blade number 3. So, same materials pa rin yung gamit. Papakita natin yung sa loob. Ayan. Ganito yung blade niya. Surigaonon style. Ayan. Surigaonon style. Isusukat natin mga ka on the go. Tingnan natin kung ilan ang blade length niya. So, yung blade length niya ay nasa 16.5 inches po yung blade length ng ating blade number 3. 16.5 inches yung blade length. Pero pagsama yung handle, blade to handle, nasa 23 inches po. 23 inches yung blade to handle ng blade number 3 natin. Ayan. Next natin yung blade number 4. Proceed agad tayo. Ito yung blade number 4. Same lang siya sa blade number 3 pero may kaibahan sa kanyang end. Like for example ito sa blade number 4, yung end niya dito, end tip, yan, pa-curve siya, pa-curve, ayan. Yan po. So, ayan handle, yan. So, same pa rin yung kanyang length. Ayan. Sukat na lang natin mga on the go. Ayan. Ang blade number 4 natin, yung length niya ay 16 inches pala. Ang length ng kanyang blade, 16 inches. Pero blade to handle, nasa 23 inches po. Blade to handle, 23 inches. 16 inches ang blade length. Ayan. And then next one is, dito tayo sa blade number 4. Ayan, blade number 4 tayo. Ayan po yung blade number 4. Ayan, blade number 4. Sa likuran, ayan. Yung handle, ayan. Tapos sa loob, ganito ang kanyang forma. Ayan, ganito yung disenyo ng kanyang itak. Susukat natin mga ka-on the go. Ang blade length niya ay nasa, wait, blade length. Ang kanyang blade length ay 17.5 inches po. 17.5 inches, tsaka yung kabuuan, blade to handle, nasa 24 inches siya. Okay? Yung blade number 5 natin, 24 inches ang kabuuan. Ayan. Okay, pasok lang natin. Ayan. So, blade number 5. Blade number 5. Next tayo sa blade number 6. Ayan. Dito tayo sa blade number 6. Narra wood pa rin ito, pero yung handle niya, Narra wood na, hindi na ito Narra root wood. Because yung nauna, yung mga handle niya is Narra root wood. So ito, Narra wood lahat. Walang, hindi ito root wood. Ayan. So ito yung blade number 6. Ayan, blade number 6. Ayan. Maganda po ang quality nito sa subo at saka yung pagkahasa, grabe ang talim po. Ito po kanyang forma. Ayan, blade number 6. Ayan po yung blade number 6 natin, mga ka on the go. Ayan, blade number 6. Sukatin natin kung ilang inches yung blade length niya. 14 inches po yung blade length ng ating blade number 6. Pero yung kabuuan, 21 inches po yung kabuuan. Blade to handle 21 inches. Pero sa blade niya, ang pagbabatayan 14 inches po mga ka-on the go. Ito po yung blade number 6 natin. Ayan. And then, dito tayo sa last. Meron po tayong available sa last blade natin. Meron tayong available na 6 pieces po dito. Ayan. Ito po, ayan. Hindi na po siya Narra wood ang gamit nito. Ang gamit nito po ay mahogany wood, pero matibay pa rin ang mahogany wood. Pero compare natin sa Narra, mas matibay talaga yung Narra wood. Pero good quality pa rin ang mahogany wood. So ito yung blade number 7. Good for chopping po siya. Pang tadtad, pang slicing, tsaka pang pruning, pangputol ng kahoy kung may farm kayo. Ayan, maganda siyang gamitin po mga ka-on the go. So ito po kanyang blade. Ayan. Yan po ang kanyang blade. So meron parang pataba dito sa portion na ito. So good siya, pangputol ng kahoy, pangbiyak ng kahoy. Pangbiyak ba yun o pansibak? Hindi ko alam. Oh, so isusukat natin mga ka-on the go. Ayan. Yung blade length niya. Nasa 14 inches yung blade length niya. Yung kabuuan, nasa 20 inches. Blade to handle 20 inches. Pero yung blade niya, blade length, 14 inches. So meron pong available nito na 6 pieces po. Ayan. So kung gusto niyo mag-order, please mag-comment lang po kayo para ma-replyan ko po kayo. At saka mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Jeff Life of Davao, para updated po kayo. At saka sa aking Facebook page, Bindo Farm Tools. So thank you po. At sana bumili po kayo dahil good quality po ito. New Bataan Blacksmith Shop dito po sa Davao de Oro, mga ka on the go. So thank you so much. Ito po yung lahat oh. Ayan. Ayan.